Teka lang. Oras na para umuwi ng Maynila at nandito kami sa Calatagan Tourism Office.
May van na daw.
Ah, meron na daw. Ah, sige, ayun daw. Buti naman dahil kasi ngayon ay mayroong bus, eh, pila-pila. Pero ngayon, meron na daw siyang van papuntang Palapala. So maghintay daw.
Aalis din daw yun agad.
So alis daw kaagad.
Kasi taga Cavite daw.
Ayun. So makakauwi naman. Buti naman talagang naawa ang mga diwata sa atin, no? So yun. Uwi na tayo ng Taguig. Tapos bukas naman ng gabi, uwi tayo ng Bulacan. Hindi na ako nakapag-video kung ano yung nangyari sa graduation, pero marami tayong pictures na nakuha. Yung awarding of certificates and everything. So sila kayo talagang inaalalayan tayo. Saglit lang, kinakausap ko pa sila. So ayun, meron na tayong van papuntang Palapala.
Pala
So see you na lang again to Palapala. Yan, sakto po. <laughs> Nandito na tayo sa loob ng van. Buti na lang yung driver. Ano daw yung driver? Taga Palapala. So nalaman na taga Cavite.
Taga Cavite.
So nalaman na tayo papapalapala.
Presko driver.
So sinundo pa tayo dun sa may bus terminal para magkaroon ng laman itong van. And mas prefer na natin mag-van. No?
Baka daw wala tayong masakyan.
Baka walang masakyan. At least sa Palapala, pwede na tayo mag-grab pabalik na. 24 a.m. at nasa Tagaytay pa lang kami. Inabutan na talaga tayo ng ulan kasi 5 o'clock na tayo umalis ng Calatagan. Kaya naghintay pa lang tayo pasahero. Gladly, may mga pasaherong dumating pero at hindi na talaga nagtagal sila dahil yung driver natin ay taga Tanza, Cavite. So ngayon, biyahe-biyahe pa rin. Buto ko sila kahit hindi na hindi rin nakatulog dahil ewan ko, hindi ako nakapag-break sa biyahe. Even pag sa aeroplano, tingin-tingin lang din ako sa bintana na medyo mapatulog dito sa Tagaytay. So, Kahit daan lang, nakapasyal kami. Pati ang Pan Robinsons, pala kami. Hindi na kami travel. Gagrab na kami papuntang Taguig. So, oras natin ay 10 p.m. Nakarating na tayo dito sa Bahay SiAdtala. At papahinga na. Actually, bukas na ulit tayo mag-usap at magkwentuhan sa mga bagay-bagay na naganap maghapon. Very konti lang ang ating entry sa araw na ito. Pero it's worth fulfilling, no? So bukas ako magkukwento, pasensya na. At mayari na, pag-asatin.